Po talaga ako. Kung makikita niyo po mga kababayan ang ating ating kababayan na nangyari sa kanya ay nakakahabag po. Ang kalagayan niya po dito ay maawa po talaga kayo.
Oo, yung kalagay.
Mga kapatid, mga kababayan, meron po tayong pupuntahan na isang kababayan po natin na nangangailangan ng tulong. Nakita po natin sa post po ng isang concerned citizen na si Lito Pamilacan. Diyan po yan sa may Barangay Bubukal, Santa Cruz, Laguna. Nakita po natin yung post, yung picture na nangangailangan po ng tulong. Ngayon ay tinawagan po natin yung nag-post at kinausap po natin kung saan natin matatagpuan yung kababayan po na natin, kababayan po natin nahingi ng tulong. At magpapasama po tayo sa nag-post para malaman po natin kung saan po yung kanyang bahay at ano po yung kalagayan niya. Tara po, samahan niyo po. Samahan niyo po ako at puntahan po natin ang ating kababayan na humihingi po ng tulong. Ito po si Lolo Lito, siya po yung dahilan kung bakit po nakita natin yung kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Ngayon po, pupuntahan na natin, nandito na po tayo sa may bahay. Lolo, samahan niyo. Kayo po una, Lolo.
Ito.
Oh.
Magandang umaga.
Opo, magandang umaga po.
Ano, kumusta ka na?
Ah, eto yung walang laman.
Kamusta po? Mayroon po akong dala sa, para po sa inyo.
Ano po yan?
Bigas po, saka po mga konting groceries po.
Saan po galing?
Sa ano po, ah, sa ating kababayan na nasa abroad po, nakita po yung kalagayan nyo.
Ah,
Ito po, saan po pwede lagay ito?
Hindi, turo mo kung saan pwede ilagay.
Sige, kahit saan.
Ano po pangalan nyo?
Ruby.
Taga, taga, dito mo, taga dito po kayo?
Oo.
Eh, pakilagay ito.
Diyan, diyan, diyan na lang.
Baka langgamin dito na lang sa mesa.
Napaano po kayo?
Na aksidente sa highway.
Sa,
Hmm.
Nabangga ako ng motor.
ay, ano po, ano, nabangga po kayo ng motor?
Mm.
Ano pong masakit sa inyo?
Ulo.
Ulo po?
Kasi dito may may
Hmm.
Ilang taon na, ilang taon na po kayo?
crack. fifty-four.
Mga kababayan, ano po pangalan niyo po?
Ruby.
Si Ruby po, oh, nangangailangan po ng tulong natin.
Ruby Rivera.
Al hmm.
Eh,
Hindi, pinasyalan sila ni Ma'am Tess kahapon, tapos ipinost.
ah, pinuntahan po ng D S W D.
O, nalaman nga ng D S W D na ganito.
Ay, salamat po sa D S W D.
Kaya pinunta sila ng D S W D.
Ano po mga kinakain nyo? Pwede ba ho sa inyo to? Mga, ano, mga noodles, mga dilata,
Ah, dilata, hindi ako nakain.
mga noodles po.
Noodles, nakain ako ng noodles.
Biscuit. Mga biscuit po.
Beef. Oh.
Oh, may, may mga biscuit po akong dala dito. Nagbibigay din po ako ng ano.
Oo, yung beef naman niya ay ganito para mabilis na po, para hindi na kayo mahirapan.
Nagbibigay din po ako ng pambili po ng ano ng gamot nyo. Baka po makatulong po. Pag nagbigay ako, sino ko pwedeng ano, sa, sa, sa kanya na lo?
Oh, di iuutos niya nila kung anong bibiling gamot.
Ako na rin po ang tatanggap.
Mm.
Ito po. Baka makatulong po ito sa inyo. Kaya niyo po ba tumayo? Mahiga na lang po kayo.
Maraming salamat.
Pagaling po kayo. Baka po, ano, bumalik po kami dito. At baka meron pa hong magbigay tulong sa inyo. Sa kalagayan.
Mm.
Kayo po ba, ano, vendors po kayo?
Sa vendors. Yung vendors.
Uh, nagtitinda po kayo? Titinda? Ano po yung dati niyong trabaho?
Tinda. Ah, dati. Ah, cook ako dyan sa may highway.
Opo. Grabe po nangyari sa ating kababayan.
Mm.
Sa, nahahabag po talaga ako. Kung makikita niyo po mga kababayan ang ating ating kababayan na nangyari sa kanya ay nakakahabag po. Ang
Oo, yung
Ah,
kalagayan niya po dito ay maawa po talaga kayo.
kalagay.
kalsada.
Ilang araw na po kayo na aksidente?
Taon na.
Ah, taon.
Taon na po. Oh, grabe.
Mm.
Di, taon na po yan, taon na po yan nakaganyan.
Parang bago pa po ang sugat. Ano?
Hindi po.
Ah, oo.
Nito lang po yun kasi po kagagawa mm, kalilipat.
Kasi kalilipat ko lang dito nitong
Opo. Ah, kayo pa, pamangkin ka po niya?
Mhm.
Oh.
ah, ayan, si ano,
Eh, buti po, buti po may nag, kahit, ano, babantay-bantay niyo po si, ano niyo po.
Ano po yan, lag, meron po yung pagkain na binibigay pero
Ah, eh naman po, mayroon po mga kamag-anak po si, si Ate Ruby na, ano, na tumutulong.
Ah, okay.
pamangkin ko siya.
Opo.
Hmm. Ah, ayun, anong masasa?
Sige po mga kababayan, ano po, ah, babalik po kami dito, Ate Ruby. Ah, sana po eh, may mga tumulong pa ho sa atin para magbigay tulong sa inyo.
Sana, sana po
Hmm.
Ayun,
may
Baka, baka meron po kayong gustong
mapanawagan mo siya.
tumulong po sa akin.
sabihin. Baka,
Mm.
Ah,
baka po meron kayong gustong sabihin.
Para may makarinig, baka.
nag, nagpapasalamat po ako dun sa nagbigay ng tulong. Ah, At saka po gusto ko pong sabihin na kung may gusto pa pong tumulong, pwede pa po. Ah, ano po kasi, first time ko pa lang po kasi nagkaganto eh. Hindi po ako na nga na ako po ay matutulungan.
Mm.
Kasi first time ko pong makatanggap ng tulong. Ah,
Baka may gusto kayong sabihin. Yung...
So yun mga kababayan, narinig niyo po yung sinabi po ni Ate Ruby na siya po ay lumalapit, kumakatok sa puso niya na humihingi ng tulong. Sana po eh, may makapanood po nito na may busilak ang puso at matulungan po natin si Ate Ruby.
Ah, pero B pala pangalan niya. May bigas pa pa.
Oh, ito may bigas pa oh.
Ah.
Gusto niya pong makausap niyo po yung mama ko para matulungan niyo po.
Ah.
Okay.
Ano po kasi siya eh, yung pina-check up, wala pong binibigay na, mm, wala pong binibigay na reseta po ng doktor.
Ah, may crack yung ulo niya. Ay, grabe ano.
Kaya wala po siyang iniinom po na gamot.
Na-C T scan na siya?
Eh, sino po nakakasama niyo dito pagtulog?
Ang pinakang tulong po talaga sa kanya, pagkain.
Pagkain lang.
Hmm.
Mga kababayan, narinig niyo po yung mga sinabi nila. Sana po eh, marami pang tumulong kay Ate Ruby.
Nai-
So ayun po, uwi na po tayo at nakita na po natin yung buong kalagayan po ni Ate Ruby. At nagpapasalamat po ako doon sa mga tumulong po kay Ate Ruby at saka sa kay Lolo Lito, siya po yung dahilan kung bakit natin napansin si Ate Ruby sa kanyang kalagayan. Grabe lang po kayo sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking page, huwag niyo po makalimutan mag-like, mag-share. Pa-share po itong video to para po kay Ate Ruby sa ating kababayan na nahingi ng tulong.